For this, this video, lunch na naman tayo. Uh, ito siya, ang daming ulam. <laughs> Pero ito muna yung kakainin natin sa ngayon. Uh, yun, yung dessert ko, saging. Saba na saging guys, yung dessert ko. Plus uh, isda, fried na bangus, at saka gulay lang. Tapos isang kanin. Uh, diet na naman tayo sa ngayon. Uh, uh, wala tayong ano ngayon eh. Wala di tayo kumakain ng karne. Ibang daming karne yung kanina. <laughs> Pero iwas muna sa karne. Ito lang muna ang kakainin natin sa ngayon. Yung isda lang muna at saka gulay. Plus kanin. Oh, ito siya guys. Umpisahan na natin to. Oh, ito na. Tinabi ko na. Tinago ko muna. <laughs> Tinabi ko muna guys. Hindi ko na pinakita guys. Kasi mababa yung patungan ng cellphone ko guys. Kaya hindi ko na pinakita yung ano ko. Subo na lang, di ba? <laughs> Kasi parang wala tayong stand sa ngayon eh. Wala pa tayong pambili ng stand. Uh, ito lang muna yung gagawin. <laughs> Uh, yan ang dessert ko na saging. Naka-ready na rin yan. Uh, para, para ano, at least eh, kahit pa paano naman, uh, kuha naman eh, nakita niya naman yung ano ko, <laughs> yung ulam. <laughs> Iwas muna ako sa pork. <laughs> Diba? Isang tray na pork yun. <laughs> Dami. Kaya iwas muna. Kaya ito muna tayo sa gulay at saka sa isda at saka isa isang kanin. Ah, diet-diet muna. Ah, tuwing tanghali na naman ako kumakain ng kanin. So umaga nga eh, ang kinakain ko saging lang din naman eh. Saging na saba, yung hindi pa nalaga. Maganda daw yun, sabi ng doktor yung saging na saba. Kaya kahit eh, dalawa o tatlong piraso, okay na yan sa ano, sa pang ano, pang-almusal. <laughs> Hindi na linalaga yon. Pero pag ano, pag medyo nagutom ako, kumakain din ako mga dalawang pirasong pandesal, tapos eh, linagang itlog. Yun naman ang kinakain ko guys sa umaga. Pag ano, tapos plus kape. Yung iniinom ko naman ng kape, black coffee yun. Hindi ako umiinom ng three in one. Kaya mas maganda talaga yun. Magandang black coffee. Tsaka, ano, at saka pagdating naman sa gabi, yung mga kinakain ko rin guys, saging ulit na saba. Pag wala na talaga ano, kasi hindi kami magkuha ng saging na saba eh. Hindi, maganda talaga yun siya. Kaya eh, hindi ka naman nagugutomin nun kasi mas masulit yung saging na saba eh. O, kung may mga kamote, di ba, laga, kamote, yun, yun din ang hapunan ko. <laughs> At least eh, pag mga merienda lang, oh, papitik-pitik na lang na merienda, di ba?
Kung minsan nga eh, naparami din ang kain pag uh, mas marami yung mga pagkain ng mga boss. Uh, na, na, kasi yung kuha nila sa mga sobra nila sa cater, binibigay sa amin. Kaya yun, minsan napakain din. Pero hindi totally marami talagang kinakain. Pero ano lang, yung mga pang control lang, control sa kain. Kasi minsan, kasi pag nasubrahan naman sa kain, hindi naman maganda, di ba? At saka sa matatamis, kahit kumain ng matamis, pero paminsan-minsan lang din. Pero huwag naman masyadong marami, di ba? Soft drinks, iwas soft drinks, uh, iwas inom, di ba? Iwas din sa ano, sa sigarilyo, di ba? Uh, para kahit pa paano, humaba-haba naman yung ano natin, yung life. <laughs> Ba, life English yun ah. <laughs> Kahit pa paano nakasingit din yung ano, English ano. <laughs> Ganyan na naman ang buhay natin eh. Kahit pa paano, meron tayo na paglilibangan, di ba? Um, at least eh, kuwan mo, ma-maintain mo yung ano mo, yung kain mo na huwag masyadong sobra, di ba? Pag sobra naman, di ba, masama din. Kaya yung iba nga walang control talaga, talagang na, napasobra, di ba? Yung mga ibang mga vlogger na talagang mga malulupit ng mga vlogger. Mga minsan mga buong ulo ng baka mga kinakain, di ba? Mga buong litson. Uh, minsan eh, nababalitaan mo lang, di ba? <laughs> Kaya, kaya kuwan talaga. Yung sa mga challenge-challenge nila, ganyan, di ba? Mga buto ng manok, di ba? Eh, masama yun, hindi yan matutunaw yun sa ano natin eh. Kaya, huwag mo ano, sakyan, di ba? I-joke-joke na lang, uh, <laughs> ganun, ganun na. Ang daming dumadaan sa harap ko. Di ba? Kaya tuloy lang, tuloy lang sa subo, di ba? Para hindi na maawat-awat sa subo, oh. Kaya, masarap din, masarap ang ulam din pag ano, lalo pag nagutom ka, ah. Hindi mo na, kasi siyempre pag nagda-diet ka kasi, pag uh, tuwing tanghali ka lang din kumain ng kanin, kaya minsan talagang hinahanap-hanap mo rin ang kanin. Uh, at least wag naman masyadong marami, di ba? Kasi yun ang kuwan niya, pag maraming kanin na kain, yun ang tataas naman ang sugar. Kaya mas makuha ng kanin eh. Dapat nga brown rice eh. Yan ang mas mahal din yung brown rice. So ito na siya guys. Tapos na ko kain. Dessert na lang. O, tingnan mo yung dessert ko, saba pa rin, di ba? <laughs> Kahapon pa nga linaga yan. <laughs> Kahapon, di ba, saba na rin yung dessert ko. Kaya ngayon, saba ulit. <laughs> Kaya ganun talaga yan, di ba? Uh, hindi naman masisira yan. <laughs> Oo, oh, ito, taob na, ayan, oh, nakatatlo na rin. Di ba? Oh, mamaya na naman, oh, ayan, oh. Tingnan mo, malinis. Di ba? <laughs> Malinis yung dinaanan, di ba? Kaya talagang ganun na ganun lang talaga ang buhay natin. Hmm. Paano guys? Ito na, tapos na ko kain. God bless you all. Bye-bye.